Okay guys, good morning, good morning. Ari naman kita subong diri sa may talabahan, sa may Dumangas. Ah, lagi tayo naman sa nakagwapa diri nga nagabaligya sang talaba.
Wow, gwapo gid sir.
Ah, nagbalik naman ko di kay may gindulong tayo nga pasayro. Kay bala naman nga taxi vlogger kita. Oh, ari na, ari na, ari na ang gwapa nga nagabaligya.
Wala bala.
Sana all kag ang lagas ligbat, gwapa man ah, gwapa oh, tanaw na.
Ah, wow, padala-dala ka da ya.
Ah, ara naman siya.
<laughs>
Ah, dagko man yung talaba lang.
Wala ba sa kabo, wala pa kabot.
Be, be. At ito wala pang plastar ang dagko mga talaba. Oh. Ay, ginahugasan.
Tapos kay na natong kwarta mo.
Udo, ay, ambot na lang. So, good morning, good morning sa aton nga taxi vlogger. Wari na, wari na ang taxi na ito, no? Kay ma mapit na di talaba. Total, nagagi naman tadi. Ari kita dire sa may Dumangas. Ano ni kanya? Dacutan, Barangay Dacutan. Welcome to Barangay Dacutan sa Dumangas. Ang ginakadtuan sang tanan-tanan. Kay ari dire ang preska nga talaba. Pwede mo makaon dayon. Ah, pilian mo kung dagko ang talaba, mama.
Yes, ang ginahugasan.
Ano gani nga ngalan mo to? Nalipat na ko.
Si Kathleen.
Oh, si Katle, pagkatalo si Katle dire sa may Dacutan. Sa may ah, ano ni, intersection. Pakadto sa Banwa kag Dumangas kag sa ano, sa Roro. Magparoro ka mo patuo sa Banwa pa wala. Kag may tupad man din si kuan ah, ang gwapa, may gwapa mas tupad ya. Actually ang gwapa makita sa tagipusoon no. Sa sa sulod, sa sulod hindi man sa gwa. No? Ang tunay nga kagwapahon makita sa sulod sang isa ka babae, no? In and out. Okay, bebe, bebe, oh, naga-cellphone, cellphone sa kayo, wala pa customer. Ari, ba ko naman nami, may bligya pag rin sinamak ko. Pag namin nami, no. Choy, may aga.
Wari ng talaba nga bago.
Ti ang talaba mo din ah.
Way.
Why?
Way ko ka karon pa to sa to.
Why, why pakabot? Ah, sodto pa.
Oo.
Ti kung sodto pa, mas nami pag ito eh, no?
Oh, preska.
Oo, eh.
Preska, preska pagid. Bom, bago gid.
Bago gito.
Ati mga kabyanan, gini, sodto lang kamo kadto di. Kay bago pagid gali. Ang subong ti bago man ang subong no.
Bago man na kapon mo lang na.
Ati daw nami man ni subong ang talaba di oh. Preska preska magyapon no. Ah, okay. Oh, ato na, ato na, ato na. Ato nang napangita ta. Ang dagkuan gid.
Ano ni Sir Luto? Hilaw.
Ay lutuan na lang kagi ano.
Okay, ton.
Lukita na lang gayon kay para pagabot ta. Kanon ta na lang gayon.
Kaon na na.
Oh.
Ano ni half cook lang?
Ah, nami ko gun hapko ka. Bahala na.
Oh, luto da!
Hindi gid pagpasubra half cook kay lang hindi magsakit yan ta, matunaw bla din.
Okay.
Hmm.
Kabalo naman nagluto.
Kabalo naman ang manugluto. Akay kung daw ang half cook mo daw hilaw siya, basi luputon ta.
Mm.
O mga kabyanan, kagto kamo de, da, bastante din kwan. Bastante din aton nga talaba dire sa Dacutan, no?
Eh.
Oo. Tagpila na gani ang kwan?
one seventy ang isa ka amo ni namon
one seventy ng isa ka mo sine?
Oo, dalaluto na.
Yes.
Dala luto na?
Yes. Kung hilaw,
Di ko magayo one fifty, hindi na gid pwede guro, no?
Kuha na ni siya fixed price.
paaman na lang.
Ah, ah, ang one seventy may aman nga amo man kadako.
Wah!
Ah.
Hindi ma, pwede man kita.
<laughs> Gra gra Bebe, tanaw abi ang aman be.
Aboy na mano pa. Ayos.
Abe, be, ara arang aman, arang aman, tanawan yung aman, no?
Are ama no. Oo.
Ang aman.
Serve ang aman.
Bebe, be, ang aman, isa ka serve, oh, grabe. Apaw! Apaw, grabe nga aman, mo damo ba? Ay, masakay ka, ma'am?
Yes!
Ah, padingli ta?
Oo.
Ito pilang dingli. Pila dati mo ginakuha na?
five hundred.
Pila?
five hundred.
five hundred?
Oo.
Sige ah, pwede na guro ah. Wala ta na kay...
Bingo! Bakal ka.
Na, oo. Oo. Kay dugangan mo eh.
Oo.
<laughs> Actually, may pasayro.
Ha?
Dali na kay gamay lang ka, ibaluto ko na.
Balik.
Okay, dire kita lang dulog, kay makarga ta na kabag ni mamo.
Sana ang Kapit na lang, pre, kalang agi, wala.
Oh, may karga. Dire ah, dire ah, dingli na. Ah.
Dili ka agi ho, doon di ka agi ka Dumangas, Barotac.
Dumangas. Sa Banwa, Dumangas, tapos Barotac.
Oo, Latos Barotac, tapos Tabuk Kapututan.
Ah, oo.
O, dingli na.
Ah, bala mong man, ma'am.
Kalapit eh.
Ah, si, eh, bala man ni ma'am, bala mo nga mabaguhan man ta. Oo. Oh, sige. Sige, shout out ah. Dire na lang ta, ma'am.
Okay, bye!
Greetings, greetings, be. Invite na sila, invite na sila.
Hi!
Kagto ka mo di sa
Kadto lang kamo di sa uh, Dakutan, Dumangas Dacutan, ah, sa crossing ah.
Pangitaon si Pangitaon si no gani.
Makita lang si Kathleen, ang gwapa nga magabaliga talaba.
Ah. <laughs> Okay, thank you.
<laughs> Thank you!
Okay, bye-bye.